Hello guys! Good morning, good morning sa lahat ng ating mga subscribers dyan at mga viewers po natin. So eto, nagbabalik na naman po tayo guys dito sa ating sari-sari store business. At eto nga po yung ating pag-uusapan. Isinuko ko na po guys yung aking pangarap sa ibang bansa dahil sa ating tindahan. So eto, pag-uusapan po natin, meron bang yumayaman sa tindahan o kaya sa pagsari-sari store? So eto, pag-uusapan po natin. Dahil ito guys ay apat na taon na po tayo dito sa ating tindahan. Bakit nga ba ay ginip up ko na yung pagka-O F W? So eto, uh, pag-usapan po natin dahil alam ko pangarap po to ng marami, maraming O F W. Dahil nung nandun po ako sa ibang bansa ay gustong gusto ko na pong umuwi, magtinda, na umuwi sa Pilipinas at magtindahan. So marami bang yumayaman talaga sa tindahan? O kaya ginagaya mo lang yung kapitbahay mo para ikaw din ay yumaman? So eto, marami rin po guys nalulugi dahil sa tindahan at marami rin pong umaangat ng buhay dahil sa tindahan. So eto, pag-uusapan po natin, tindahan ba o yung uh, buhay abroad guys. So eto, isinuko ko na guys yung pangarap kong mag-ibang bansa o bumalik sa ibang bansa dahil uh, gusto ko na po talagang mag-put up ng maliit na business. Ito nga po yung tindahan. So doon sa lahat na nakasubaybay sa akin, alam naman nila na ako ay O F W dati. Takot akong umuwi dahil di ko alam kung ano magiging buhay ko dito sa Pilipinas, kung ano yung pagsisimulan kong business. Pero may uh, idea, idea na ako guys dahil bata pa lang ako, gusto ko na talagang mag uh, sari-sari store kasi uh, ako yung inuutosan ng magulang kong uutang dun sa tindahan at ngayon ako na yung nagpapautang at ako na yung nai-stretch guys. So ito, uh, pag-usapan po natin guys kung bakit po ay mas mahalaga po sa akin ang pag-uwi ko dito sa Pilipinas kaysa pag-stay ko doon sa abroad guys. So ito, uh, bigyan po natin ng uh, konting idea yung kung paano po natin uh, bibigyan ng uh, tawag nito, ang saysay, ang pagiging uh, pangarap mong uh, magkaroon ng sari-sari store. So alam ko mas malaki po ang uh, tawag nito, ang sahod dyan sa ibang bansa. So malayo po dito sa kikitain ng inyong tindahan, pero ang uh, disadvantage ay malayo po sa iyong pamilya, maho-homesick ka, hindi mo masusubaybayan yung paglaki ng anak mo, tapos yung uh, mga dapat mong gawin sa bahay ay hindi mo po ito uh, matututukan. Minsan nasisira pa yung isang pamilya dahil sa iyong pagiging O F W guys. So eto, uh, nasasabi kong uh, may yumayaman at uh, mayroon ding hindi yumayaman o kaya nalulugi sa tindahan dahil iba-iba po tayo ng strategy, iba-iba po yung uh, mga ginagawa natin. Meron pa akong uh, nabalitaan dyan na tawag nito, ibang pamilya na kwento nila sa akin, hindi nila napalaki yung tindahan nila guys. Kaso nga lang, yung mga anak nilang apat, o kaya lima ay nagiging professional lahat yan gawa ng tindahan guys. So hindi nila napalago na, na gumawa ng ibang brands, pero yung mga anak nila, ando doon po yung kanilang uh, kinita. So yung mga anak nila nag uh, ano na nagkapag-graduate na, nakapagpunta na sa ibang bansa, sa U S, sa ano na, ayun na po guys yung kanilang kayamanan. So yumaman po sila dahil sa tindahan. So marami ring O F W na yumaman na hindi give up yung kanilang uh, pangarap na mag-stay doon sa abroad. So kagaya ko dati ay fifteen years na ako sa ibang bansa, umuwi ako dito sa Pilipinas para lang uh, makasama yung pamilya ko. Pero gusto ko pa rin bumalik sa ibang bansa. Kaso nga lang, eto na nga ay talagang ginive up ko na kasi gusto ko nang matutun, uh, gusto ko nang masubaybayan yung paglaki ng dalawang anak ko. Kasi ang hirap kasing iwanan na kapag mayroon ka ng anak tapos uh, babalik ka pa ng ibang bansa. Yung iba, uh, mabuti ngayon may mga video call na, hindi kagaya doon sa amin dati ay mahirap. So uh, chatting-chatting lang, text-text lang, so ganon. Napaka-convenience na ngayon, pag magpadala ka ng pera ay napakabilis na, hindi kagaya sa amin dati na napakahirap guys. So bakit ko nga ba ginive up na yung pangarap kong uh, sa ibang bansa? Pwede naman akong uh, maging pabalik-balik, pabalik-balik. Kasi nakita ko na guys yung potential ng ating tindahan dito sa amin ay kayang buhayin yung ating uh, pamilya, kaya niyang pag-aralin yung ating mga anak sa future. Basta hindi po natin, uh, wag po tayong magarbo, wag po tayong maluho, wag po tayong uh, magiging uh, palabisyo, o kaya yung tawag dito, iwasan po natin magkasakit po tayo. Alam naman po natin na uh, darating at darating po tayo dyan. So dapat ay mayroon po tayong emergency fund. So ano ba yung mga dapat mong gawin kapag gusto mo nang magpurgod galing sa ibang bansa at mayroon ka ng pera? So iwasan mo guys yung uh, magiging palagastos dyan sa ibang bansa. Uh, kung ikaw ay O F W, wag mong uh, ibaon yung sarili mo sa utang. Wag mong problemahin ng problema ng kapwa mo O F W. Dahil uh, utang, utang ka niyan, pag kailangan mo na, hindi mo na kaya masisingil guys. So hanggang sa pauwi ka na, ay hindi mo na yan masisingil. So ayun po yung mga karanasan po natin sa ibang bansa. Kaya dapat yung pera mo ay ipunin mo, maglagay ka doon sa bangko mo at ipunin mo muna doon. Pagdating ng Pilipinas, ikaw ay may edad na. So pwede naman mag-put up ka ng tindahan, o kung, kung hindi naman tindahan, mag-put up ka ng ibang negosyo na pagkakitaan mo. Siyempre, uh, wala nang ibang tutulong sa'yo guys. Pagbalik mo ng Pilipinas, wala nang ibang tutulong kung hindi ang sarili mo. Kasi yung mga dati mong kaibigan, kapag alam nilang magpurgod ka na, ay medyo may keep distance na po sa inyo guys. Kaya dapat uh, tuloy-tuloy yung uh, may nakikita sila sa'yo na napuput up mong business, ay ikaw ay magiging uh, maraming kaibigan guys. So sa aking case naman guys, ay sa tingin ko ay pwede yung tindahan, pwede kang yumaman.
Kung talagang uh, ito ay tututukan mo guys, huwag kang magiging uh, maluho, yung na, huwag kang mag-birthday birthday bongga-bongga, tapos yung tinatawag na huwag kang magpautang ng napakarami na hindi mo kaya ng singilin, ay napakahirap po guys sa aking negosyo. Yung tindahan namin guys ay napakaliit lang, tulad ng aking sinasabi, maliit sa akin pero yung iba sabi nila malaki na daw. So itong tindahan ko ay tuloy-tuloy lang yung refill natin, tuloy-tuloy lang. Marami po tayong stock, so tuloy-tuloy lang. Pagka uh, nababawasan, maglagay ka ng maglagay. So parang sa tingin nila, parang hindi siya lumalago kasi <laughs> hindi siya nag-expand na nag-expand. Pero marami po tayong stock dyan sa loob guys. So ayun, kung ikaw ay may pangarap sa tapos kung hindi mo naman kaya talagang ano na uh, abutin yung pangarap mo, pwede kang mag-shift ng ibang uh, option, yung ibang uh, pangarap mo. Kagaya sa akin ay hindi na uh, nababagay dun sa edad ko kasi medyo may kakaedad na rin ako, tapos malamig na bansa yung pupuntahan ko. So medyo uh, uh, may precaution na rin ako. So dito na lang ako sa Pilipinas mag-stay. Kaya naman palang uh, magpatakbo ng business, kaya naman palang kumita. Kahit uh, minimum lang yung kikitain mo guys ay mabubuhay ka na dito sa Pilipinas. Napakasarap po mabuhay dito, masaya, may stress, kasama mo yung makikilala mo yung mga kapitbahay mo. Uh, doon sa ibang bansa naman ay talagang i-maintain mo yung uh, status ng buhay mo. Uh, napakaganda mong uh, magbihis, maayos ng uh, uh, mga kutis mo, todo lotion. Talagang sasabay ka lahat dyan sa uso pag nasa ibang bansa ka. So dapat huwag ganon, magiging maipon po tayo dahil pag tulad nga ng aking sinabi, pag uwi mo ng Pilipinas, walang ibang tutulong sa iyo kung hindi ikaw. Baka mismong kapamilya mo pa ay aawayin ka pa kapag ito'y hindi mo napagbigyan. So yan, salamat sa panunood guys, dahil alam ko maraming related dito na O F W na gusto nang umuwi ng Pilipinas at mag-put up ng business. Marami pong nagko-comment sa akin dahil daw po doon sa mga vlog ko, na-inspire po sila sa akin. Kasi nga dating uh, dating thirty K, thirty K lang po itong puhunan ko, nag-start ako ng thirty K hanggang sa pandemic pa noon guys ah. So talagang nag-boom po yung tindahan ko noon at tuloy-tuloy dahil nga tulad ng aking sinabi ay hindi ko po kinuha yung profit ng ating tindahan ng isang taon. Pinaikot ko ng pinaikot, nagtiyaga ako hanggang sa lumaki po talaga ng lumaki. Nakikilala po tayo ng ahente, pumupunta po dito yung ahente na ngayon, so hindi na po hassle, hindi na po tayo pumupunta sa bayan o kaya bibili pa na magta-tricycle. Kaya napakaganda po ang ating strategy guys. So salamat, salamat sa mga panonood at sana ay mayroon po kayong natutunan kahit uh, ginive up nyo na yung pangarap nyo, ay ituloy nyo pa rin guys yung ibang pangarap nyo na pwedeng uh, matuloy kasi depende naman kasi sa panahon, depende na sa edad nyo. Kung yung pangarap nyo pa rin nung bata-bata pa kayo, ay magbabago na yan guys kasi may edad na kayo. So pwede mo nang i-give up yon At pwede mo nang uh, itutukan yung mga anak mo, ibigay mo na yung pangarap mo para sa mga anak mo. At huwag ka nang ma-depress, huwag ka nang ma-stress, huwag mo nang isipin kung hindi mo naabot yung mga pangarap mo na yon. Magsimula ka ulit ng nababagay sa edad mo. So, salamat sa mga panunood guys, at sana ay um, na-inspire kayo dun sa ating mga kwento, ang buhay O F W. Ngayon ay tindero na ngayon dahil uh, give up ko na po yung ating pangarap noon na magiging O F W na pabalik-balik. So, eto na po tayo ngayon, bantay uh, tindahan na po tayo. So, salamat sa Diyos dahil sa mga blessings. Yung pangarap po natin na nakikita natin ngayon ay paunti-unting lumalago yung ating tindahan. So, maraming salamat sa panonood. Ang susunod na vlog natin ulit. Bye!